Patay ang apat na individual nang magbanggaan ng dalawang truck sa Cagayan habang milyong-milyong pisong halaga ng ilegal na droga nasabat sa tatlong sospek sa Cebu. Si Bel Custodio sa detalye.
Apat ang patay matapos ang banggaan ng dalawang truck sa Gattaran, Cagayan. Base sa inisyal na investigasyon, biglang nag-counterflow ang puting truck at sinalubong ang pulang truck. Hinihinalang nakatulog ang driver ng puting truck dahil nag-iisa lang siyang nagmamaneho papuntang Aparri, Cagayan na galing pa sa Malabon sa Maynila. Dalawa pa sa sakay ang sugatan at nagpapagamot sa ospital. Natuldukan na ang pagtatago ng lalaking ito matapos siyang matunton ng mga pulis sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Walong buwan nagtago si alias Patrick sa Mindoro matapos siyang mahainan ng warrant sa kasong rape by sexual assault at qualified rape sa Bacoor, Cavite. Nakatakda ng i-turn over ang suspect pabalik sa Cavite. Mahigit three point four milyon na iligal na droga ang nasamsam sa tatlong lalaki sa Barangay San Roque, Talisay City, Cebu. Arestado ang isang high-value individual na si alias Winwin kasama si alias Joe at isa pang suspect. Haharapin ng mga suspect ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.